Kubo-kubo sa bundok. Sa probinsya ay maraming panggatong ng kahoy. Dito sa Baguio wala. Gasol. Pero walang laman ng gasol. Wala akong pambili. Wala akong pera. Tiyaga-tiyaga muna. Sana ano, bigyan ako ni Lord sa swerte sa aking Y T. Sana po, support-support lang po tayo, mga kalalabs. Paki-support naman po ang aking YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. Ano pagdating ng balang araw ay mag-ano naman ako. Kasi ngayon, sa kasalukuyan nagsusurvive ba ako ngayon? Nagsusurvive, nagsusurvive pa kami. Hindi pa nga tumuloy ang anak ko mag-aral kasi kulang sa financial eh. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna. Sana po bigyan kami ni Lord ng swerte para ano. Yan po ang dinadalangin ko lagi na kami po ay bigyan po ng ni Lord ang para man ako. Swerte naman po ang aming ano ngayon. Ito, ilagay ko sa pagkain ng aso mga yan. Bawang. Yung bawang ito. Ito oh, native na bawang oh. Mm, native na bawang. Yan, mabango yan. Kahit konti lang ilagay mo yan, ay mabango na ang gigisa rin mo. Kasi ano, ano ba, maano yung matagtag yung matagtag yung ano. Ayan. Magigisa na ako sa labas. Sa labas na ako magigisa na. Wait. Wait for me.
Aking mahal. Yes, shit! Yay! Oh. Hindi kasi lagi eh. Hindi kayo higaan. Hindi kayo ano, rabon. Hindi ko muna dito sa labas ito. Hello. Oh. Doon ako magluluto. Yun po.